Hello mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Today mga kakampon ay nagpunta tayo sa Quiapo, sa harap ng Quiapo Church upang maghanap-hanap ng mga gulay. Ayun, mayroong gulay na tig twenty pesos, uh, one half, meaning to say yung isang kilo ay forty pesos lamang. Mayroon rambutan, ayan. Mura lang talaga ang prutas dito mga kakampon. Mayroong tumpok-tumpok, ayan, tingnan nyo, makikita nyo sixty pesos, fifty pesos tumpok. Mayroon din kilo tulad nito, twenty pesos. One half, meaning to say one kilo is forty pesos. Mayroong one hundred, thirty tumpok, twenty, fifty. Pero ang aking nabili ay mangosteen. O, diba?
A few moments later.
At nakabili ako ng mangosteen. Sa isang kilo ay uh, forty pesos lamang. O, diba ang dami? O, diba? O, masarap ito, mangosteen. At the same time, bumili rin ako ng dragon fruits. O, tatlo, one hundred. O, diba? Tatlo, one hundred lang yan na matatagpuan sa uh, harap ng Quiapo. Kaya pumunta na kayo doon at doon kayo bumili ng mga prutas. Mura lang. Bye! Thank you for watching. Please follow and subscribe my channel, Roy Molanda. Bye! I love you all.